Ito? Ito? Baka kasi magsugat eh. Tingnan yung pantal. Ayan oh. Ito, ito lang makate. Kabila. Yan. Nangangati ka. May ano ka, may skin, ano yan, skin rashes. Kati pa? Dapat dahan-dahan. Dahan-dahan lang kasi baka magsugat yung balat mo. Ito ka nga. Tama na, nak. Lagyan natin ng sunflower oil. Ayun oh, namamantal oh. Wala, ano yan, namamantal. Ba't ganyan yung balat mo, Mika? Madalas ka magkaganyan. Lagyan nga natin ng ano, sunflower oil. Tingnan ng pimple. Lagyan na pala ng gamot ni Daddy.
Opo.
Naku, kinamot mo siguro ulit yan. Hinawakan mo yan kanina, no? Ang laki na, kuya, oh.
Nag
May ano na siya. Parang may dugo na.
Nagilamos na kasi.
Pati nga.
Nagdugo po yan kanina eh.
Huwag mo kasi kutkutin. Teka muna.
Nagilamos kasi ako.
Kahit na, huwag mo kinukutkot. Ayan, oh, may dugo sa gitna. Ano to yan?
Nagdugo po yan kanina.
Kabila, patingin nga.
Wala.
May, wala naman, pero medyo malaki.
Hindi naman malaki.